Trops. Trops. Eh. Trops. Eh. Hi guys! Good morning sa inyong lahat! Ito na naman po ako, gumagawa na naman ng content. Sana magustuhan nyo! <laughs> Yan guys, i-share ko lang yung araw-araw na aking routine sa buhay. Yan, drama.
Oh yeah.
<laughs> Yan po yung aking ginagawa araw-araw galing trabaho. Yung bang pagod ka na sa trabaho, pero pagdating mo, meron ka pa rin trabaho.
Oh my God.
<laughs> Yan. So, nagkakahoy lang po kami. So, ngayon, magpuputol ako kasi paubos na yung aming stock na nakatkat. Yan. Mangyan yon yung dumaan. <laughs> Mangyan. Walang tsinelas yan. Tingnan nyo, guys. <laughs> Yan. Cut natin siya ng maliliit kasi yung aming kalan, pang maliliit lang na putol, guys. Kaya kailangan mong putol-putulin yung kahoy ng maliliit para maisuksok ba.
Oh my God.
Oh yeah.
Yan na yung ating naputol. Madami-dami na din naman.
Uh-oh.
Mga ilang araw na rin yun gagamitin. So guys, yung araw-araw kong dinidilig na mga tanim namin na mga maliliit pa naman, di pa pwedeng anihan. Tinirim ko na din para maka ano ba tawag nila doon? Sabi nila para makahinga yung gulay. Kailangan medyo buha-buhaghag. <laughs> Medyo, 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 medyo. Nabubulol tuloy ako sa inyo eh. <laughs> Yan. Enjoy nyo na lang guys yung panonood ng aking napakasimpleng video na walang kakwenta-kwenta.
Oh yeah.
<laughs> Hindi, sinishare ko lang yung aking araw-araw na ginagawa. Yan. Tapos ko nga siyang itrim, yun. Ididiligan na natin siya para naman, ano, di ba, kailangan ng halaman ang tubig. Siyempre may araw, maaraw, mainit. <laughs> Parang tanga lang, ano. <laughs> Sorry na po. Yun lang. Yun, didiligan ko na. May maliit din naman kaming taniman dyan ng gulay.
Oh yeah.
So, yun. Tinanim-taniman na din namin kahit papano. Yung mga gabi dyan guys, bagong tanim lang ulit kasi nakuha na namin ng laman nung mga nakarakaraan. Tapos kawawa yan, gawa ng kakakatay lang namin yung baboy nung nakaraan. Lagi namin na ipapakain.
Oh yeah.
Di ba nagtag-ulan ng mga nakaraan? So, yun. Tinawag pa akong mami ng aking anak para namang mayaman. <laughs> Nak, mahirap lang tayo. Huwag akong tawaging mami. Pwede bang tatay nanay na lang?
Oh my God.
<laughs> Ang kulit. So, yun po yung mga aming mga sisiw. Yan. Yan po ay galing dun sa aming kaibigan. Binigay po niya. Yan naman yung aking bibe.
Oh yeah.
Mag-asawa. Ayan guys, may cobra kami.
Oh yeah.
Tingnan nyo. Ayun, yung cobra. <laughs> Ang haba ng leg, walang balahibo.
Oh yeah.
Ito naman yung galing kay Mayor. Nabansot na. Kasi kulang sa patuka. Ay, sorry naman. <laughs> So, yun na guys. Sa next na tayong episode. Joke. <laughs> Next kabanata. Next gawain. Hindi kabanata, guys.
Oh my God.
<laughs> Ano ba? Ang gulo mo, Riza. Ayan. Araw-araw ko silang inuuwian halos ng pagkain ng mga hayop na yan.
Oh yeah.
O yan, kailangan pakainin ng mga hayop. <laughs> Joke lang. Di ba hayop naman talaga yan? Ang yabang ko, no? Hindi, ano, alam nyo, kumukuha ako dun sa company ng mga tira-tirang kanin, ulam.
Oh yeah.
Diba yung mga mumu-mumu, yung mga tira-tirang pagkain, yan po ang aking nilalaga, tapos pinapakain ko sa kanila.
Oh my God.
Hati-hati! O, ayan. Hati-hating kapatid, ha? Hugas na tayo ng plato, guys, for the final. Oh my God, I'm tired na. Thank you for watching, guys. See you next my video. So, huwag niyo po akong kakalimutan. Thank you.